Hello mga palangga, good afternoon. Ayan, katatapos ko lang magpakain ng aking mga alaga. Ayan, busog na sila, silang lahat. Tapos na rin kumain yung dalawa dito. Ngayon ay pitas tayo ng sitaw. Ayan. Mamimitas tayo ng sitaw. Ayan. Ayan yung mga sitaw natin, ano. Ayan. Oh. Ang daming mga bagong, ayan oh. Ito, pitasin natin, ready na. Ito din. Ito yung sinasabing hantak. Isang klase ng sitaw. Ayan. Hanggang doon yan sa dulo, mga palangga. Ayan oh. Dito muna tayo magsimula. Pitas-pitas tayo. Ayan oh, may napitas na tayo. Ayan. Oh, pitas tayo ng sitaw mga palangga. Ayan. Pag tayo ay may tanim, mayroong aanihin. Oh. Ayan. Pitas-pitas lang. Kahit wala tayong pambili, makakakain tayo ng sariwang gulay. Ayan mga palangga, namunga na pala yung ano, papaya. Ayan oh, tabing ilog na yan. Itong papaya na yan ay tubo lang yan dyan. Ayan. Dami doon sa taas. Hindi maabot. Dami. Hindi kayang abutin. Ayan oh. Ayan oh, tabing ilog na yan. Ayan yung paligid. Ayan yung babuyan. Oh, maganda dito sa lugar namin. Oh, marami na ako napitas. Ayun, nahinog na nga sa taas. Hinog na yung ibang sitaw sa taas. Nakakatuwa na munga na yung ito rin oh. Hinog na. Gawin na lang nating binhi. Ayan oh, may bunga na yung aming papaya. Kakaibang papaya, kulay red yung puno. Oh, di ba? Oh.
Sitaw-sitaw lang tayo. Ayan, dali, hindi ko maabot. Yan mga palangga, yan yan. Hindi naman maubos ng kain. Yan. Dito naman tayo mga palangga. Dami. Yan oh. Oo. Yan mga palangga. Nasa lupa na yung mga sitaw. Ganito sa probinsya, mga palangga. Ya. Parin ka hay. Ingkapat maisali oh. Bayo na ako. Ya ragay honor. Ito ang haba oh. Oh, grabe ang haba oh. Ito pa pala. Nadaanan natin oh, haba. Manghaba ng sitaw natin mga palangga. Ito oh, ang haba. Ito mga palangga oh, ayan oh. Ang haba. Mayroon pa dito oh, ayan oh. Gagawing binhi. Oh. Oh, di ba? Yan. Ito ang magandang binhi.
Abot na sa lupa oh. Ayan yung ano, sitaw, abot na sa lupa. Ito pa. Grabe. Dami. Dami, dami, dami. Ito pa. Ha? Isag. Sagoda rin sa raga leong sitaw ag. Oh, nasa lupa na yung Grabe. Dami nating napitas mga palangga. Oh, ayan oh. Grabing haba ng sitaw. Dami ko nang napitas. Hindi na kasya sa kamay ko. Oh. Abot na hanggang lupa. Ayan mga palangga ang napitas ko oh. Dami. Pinagpawisan na ako. Sunod naman pipitasin natin ay yung mga okra. Ayan. Ang lawak niyan. Hanggang dun. Oh. Hanggang dun. Oh. Grabe, tama na to. Sa sunod na araw na naman. Oh. Ayan oh, may okra oh. May pipitasin tayo sa sunod na araw. Ayan. Dito ang daming bunga. Ayan oh. Yan. Yan. Dito ako nagpitas nung nakaraang araw. Dami na naman ulit. Ayan oh. Ayun oh. Yun. Oh, 'di ba?
Ayan, thank you for watching guys. Bye-bye.